Maraming salamat po sa inyong suporta, mga kapobre. At ngayon, isi-shoutout ko kayo isa-isa. Johnny Given, Arthur Benitis Katipay, Titing Buntilao Ferrer, Anthony Binag, Ariel Katubig Katipay, Chupilo Pidad Pilyago, Marlon Bernice Tixon, Nato Katipay, saka si mayroon pa ako nakalimutan isa, Arturo Balingbing. Ito, na-shoutout ko na kayo, mga kapobre. At ngayon, bago po natin i-play ang video, ngayon na shoutout ko na kayo. Maraming salamat po sa inyong suporta. Pag wala kayo, wala rin ako ngayon sa mundos ng vlog. Mga kapobre, magandang umaga po. Balik naman kami dito sa sapa. At maglilinis naman kami uli. At ito naman yung linisan namin. At ito yung pangatlong araw namin ngayon. At nakita mo niyo kahapon yung nilinis namin dito doon. Na, sabi ng mga sa mga nakita diyan, para daw maganda yon ang paglinis daw namin. Kaya kahit maliit, kinukuha namin yung mga damo na maliit para malinis talaga tingnan. At dito naman banda, ito yung pangatlong araw naman dito. Yon. Napakaraming damo dito na nandito sa paligid niya. Ito yung linisan namin ngayon, araw. Dito banda diyan. At ito naman parang mga isang araw o kalahati siguro to matapos. Ito dito banda. At susunod naman dito yung pangapat ng araw dito doon naman sa kabila. Kung saan yung may puno ng niyog, doon kami maglilinis. Isusunod lang namin yung walang niyog. Pupuntahan pa namin yung may-ari kung palinisan ba niya yung walang niyog. Puntahan naman natin yung kaibigan rin, nagpatala siya ng
Nahasa ko yung
nagpahasa siya ng itak niya dahil mapurol na yung itak niya at saka Hindi na makaputol dito sa mga damo nito.
kasi hindi Hindi na makaputol. Kahoy.
Ang bilis lang kasi mapurol yung itak natin pag nakatama ng bato.
Itak.
Yun ang kuan pag nakalabas ka. Depende na sa paglabas niyo pag ganun mga malaking puno lang kukunin niyo. Nakapangit tingnan pag nakalabas kayo ng hindi kinukuha yung mga maliit. At dito naman kami sa sapa ngayon. At dito sa kabila naman, iba yung may may-ari dito. Ito, nakita niyo naman na mayroon kami mga gamit na nilagay dito. Kaya dito kabila, dili sa amin to. At ito yung asawa ko. At wala ako nadalang tubig kanina yon. Yun, nasa malayo pa siya. May dala siyang tubig, naghatid siyang tubig dito kasi kanina kasi walang tubig na sa gripo kanina, wala siyang agas kanina, kaya mao at walang tubig at ngayon ay naghatid siya ng tubig.
Kasi mainit.
At saka dala-dala yun natin si Ivana dyan, yung baka ko, dadala ko rin para makakain naman siya dito. At ngayon mag-umpisa na kami, yung kasama ko nag-umpisa na siya na maglinis. Yan, nakita nyo naman yung kaibigan ko. At ako naman ay mag-umpisa na rin ako maglinis ngayon. Hindi ko lang ipapakita ko sa inyo kasi dalawa lang kami dito, wala tayong cameraman na mag-update sa amin dito paglilinis. Kaya saka na lang pag papakita ko lang sa inyo pag linis na para maganda yung pagkita nyo. Pag ako lang mismo ang magkakamera kasi. Kaya umpisa na natin yung paglinis. Mga kapobre, alas 10 ng umaga na. Oras na na mag-snack tayo.
Merienda.
Merienda. Ito po yung merienda namin ngayon. Mayroon tayong mangga. Mayroon tayong mangga, saka tubig. Kinauhaw kami. At saka habang kami nag-snack, yung mga damo na sinusunog namin yon para malinis tingnan. O, sinusunog namin. Pero bago naman susunugin, kailangan naming itambak muna namin na maayos para hindi siya kumakalat sa malayo yung apoy. So kasama ko, yun. Dadala rin siya ng kuan niya, tubig niya, tumbler niya para umiinom din siya ng tubig. Ito, may snack muna tayo. Meron din akong kanin at saka ulam. Yan. Kaso marami yan. Pwede natin kukunin ito konti para snack.
At saka ang mamaya, ang matira, yun ang tanghalian natin. Kaya sobrang mainit ito. Init! Ang init pala. Ah. Napakalaki ng apoy yan. Yun. Kabila. Meron din. Nakapalibot yung apoy namin. Pero safety naman kasi tinatambak namin na maayos. Yung mga dahon ng niyog at saka yung tinatabasan namin ng mga damo dito. Mga kapobre, nag-ihaw pa kami ng tuyo. Dito lang sa pinagsunugan namin. Ang dali lang maluto kasi maliit lang yung mga Manipis lang yung tuyo namin dito.
Nipis lang.
Yan po.
Pang-ulam parang
Ito yung pangulam namin sa tanghali. Ngayon tanghali. Kasi malapit na rin tanghali. Di, alas 10:30 na ngayon. Katapos lang namin mag Snack para Para malaman-laman yung tiyan namin dito sa pagtatrabaho.
Snack. May laman-laman siya.
Hirap din ang trabaho dito.
Kasi gutumin kasi pag may trabaho ka.
Hirap gutumin.
Gutumin, gutumin.
Ah, ito naman yung baka ko. Kinakain yung mga dahon na laya. Yun, kain niya. Medyo nagutom na. Ito naman yung mga dahon na green. Ayaw niya kumain. Ayaw niya kumain na. Nanuwag po yung baka na to. Dati, ang liit to. Nakita nyo na dati si Ivana, ang liit pa. Ngayon, malaki na si Ivana ngayon. Yung baka ko. Yan.
Uy.
Kasama-kasama ko dito. Para makakain naman siya dito sa sapa. Para hindi na siya nakatunganga doon sa bahay ni mama ko. At least dito makakain siya ng pakonti-konti hanggat mabusog siya.
Kasi kaysa mag ano lang siya, nakatayo.
Kaysa nakatayo siya na wala siyang ginagawa. Ima ng ima na lang. Ito yung kasama ko. Yun. Uminom naman siya ng tubig.
Para pa
Kasi pag magtrabaho tayo, ang daming tubig natin mainom.
Init pa.
Ang init ng panahon dahil ito yung tubig namin, no? Kalahati na. Pero nasa bahay ka lang, konti lang yung mainom mo tubig. Ngayon, kalahati ng galon yung nainom namin.
Sarap kasi pag
Ito yung kahapon na nilinisan namin yun, no? Napakalinis yung nilinisan yung kahapon. Doon naman banda yung pangalawa. At ito yung pinagsunugan namin ngayon. At ngayon makapalinis pa kami na malaki-laki, hindi maaga pa. Tuloy-tuloy rin trabaho namin dito.
Isang oras pa.
Mga isang oras pa bago magtanghalian, malalaki na rin ang matatapos namin dito ngayong araw.
Tara na.
Ano? Isa na naman namin.
Mag-umpisa naman tayo maglinis. Ganon talaga ang buhay dito. Kahit anong trabaho, hindi tayo mamili ng trabaho.
Para sa pamilya.
Para lang sa pamilya natin. Para lang makakain lang ating pamilya ng sa isang araw, 3 beses.
Ito yung
Yun lang ang importante.
hindi lang magutom.
At saka yung ang ngayon talaga ang scarcity tayo dito sa probinsya. Kailangan ang unahin tayo ng bugas kahit walang ulam, basta ang bigas na lang talaga ang unahin natin. Dahil ang ulam, madali lang manguha ng ulam.
Daling hanapin niya.
Kahit dahil kuan may mga malunggay naman dito, may mga bago, saka may mga bunga ng papaya. Marami tayong makuha na pagkain dito eh, dito sa probinsya.
Yung mga niyog.
Mga niyog pwede rin magata na, pwede na.
Magata ka ng ano.
Ulam na.
Malunggay.
Importante bigas talaga.
Ano?
Ang tanghali na naman. At kakain naman kami. At nagsunog pa rin kami para malinis yung dito sa paligid na nilinisan namin. So, naglakad tayo dito papunta doon sa kaibigan ko dahil kakain na po kami. Kita mo naman na sobrang linis yung dito sa sapa na pinaglinisan namin. So, handa na kami kumain. At nakahanda na yung pagkain namin dito.
Ito na. Ito na yung ganun pa rin ang ulam natin.
At ito naman yung mayroon akong dalang mangga panghimagas to.
Mangga.
Pero hindi masyadong hinog. At ito naman yung ulam namin ngayon. Yun.
Tuyo, isda, saka puso,
Tuyo, isda, at saka ito sabi. Pareho lang kami ng ulam.
isda.
At saka dito naman sa kabila, puso na ginataan. Yun po, makita naman. Yun. At saka kakain na po kami.
Kain muna tayo. Kain muna tayo. Sabayan nyo na kami.
Tara, kain po tayo mga kapobre.
Sabayan nyo na kami.
Sabayan mo kami na kumakain dito sa sapa lang. Kasi wala naman kami ibang mapasilungan dito lang sa ilalim ng puno ng niyog.
Kasi nasa lilim eh.
Yung mga lilim dito na mga kahoy-kahoy, yun. Makita namin yung saan yung lilim, doon kami. Saka sabayan nyo kami na kumain.
Tanghalian.
Tanghalian mga kapobre. Kain po tayo ng mangga, panghimagas. Oh. Malapit na siya mahinog. Kunting mga isang araw pa, mahinog na to.
Maasim pa, medyo maasim pa.
Maasim pa. Medyo maasim pa yung mangga na to.
Wala sa ano ba? Magas.
Magas. Ito ba yun, oh? Ayan, sarap. Kain tayo mangga, guys. Mga kapobre, kain tayo. Hirap kumain pag kulang-kulang ngipin.
Ah.
Ito.
Kalaway.
Sarap.
Sarap na maasim ba? Malapit kayo sa mahinog, medyo matamis konti. Wow.
<laughs> Maasim to pag hilaw. Ito kay hindi, malapit na mahinog. Hindi masyado maasim. Sarap, guys. Sarap.
Ay, Lord. Don't make it bad.
Sarap ang mangga.
Naubos na rin ang isang pirasong mangga. Panghimagas lang. Kasi katapos lang kumain ng tuyo sa isda at saka kanin. Mais saka
Puso.
Puso ng saging ng ginataan.
Solbad na.
Sold na ang busog na tiyan. At magpahinga muna tayo bago po tayo kumain. Hindi tayo magtrabaho agad, baka ma-appendix tayo.
Pahinga muna.
Pahinga muna tayo, tulog-tulog muna kasi pahintay muna tayo ng alauna para mag-umpisa muna ulit sa pagtrabaho.
Okay.
Mga kapobre, mag-start ba kami maglinis ito. Yung kasama ko, nag-umpisa na. Ito po, ang lakas ng apoy dito mga kapobre. Ako naman ay mag-umpisa na rin na maglinis ito. Ito yung linisan namin ngayon, no? Yun. Kabila malinis na. At dito na lang din.
Idugtong namin yan doon.
Idugtong pataas yan.
Taas para maitsuran.
Papunta dito para Para may tsura tong mga kuwan dito, para makita yung niyog. Para malinis tingnan dito. Yun. Pag nag-ulan, ito niyog na kunti ang bunga, mamunga yan na marami. Ito ang purpose yung paglilinis ito sa dito sa sapa na may mga niyog.
Kahoy, damo.
At ito naman, ang umpisa na po ako mga kapobre. Ayun, ang nilinisan namin ngayon. Mag-break time na kami kay medyo nagutom na rin. Snack-snack naman tayo. At mag-snack naman tayo ng buko. Fresh na buko. At saka may kanin din natira kanina umaga, ay ganyan tanghali. May tuyo na rin at saka may isda rin. Ganon din pa rin yung ulam natin. Tira-tira lang kakainin natin ngayong alas 3 is break time. Oh, ito naman yung break ko namin, pa-snack namin. Tira kanina umaga. Saka may puso pa rin natira, ginataan.
Kain.
At saka ito yung panghimagas namin ngayon.
Buko. Buko.
Itong buko. Yun. Malaking buko yan at maraming sabaw. Yung laman nito, hahatiin na namin.
Yung kasama ko, nag-start na kumain. Ako hindi pa kumain. Kakain na rin ako, mga kapobre.
Snack tayo.
Dugtong-dugtong natin. Mga kapobre, hapon na mga kapobre, alas 5 na. Uwian naman kami. Ang bilis ng araw mga kapobre, mga 2 araw kalahati namin ngayon. Yung pag labas namin dito sa mga kahoy dito sa puno ng niyog. Ito kasama ko.
Bihis na.
Uwi na rin siya, mabihis na rin siya kasi magpakain pa siya sa alaga niya mga manok at saka kambing niya. Yun mga kapobre,
Gawain.
yun ang ginagawa ko ngayong hapon. Kaya bukas na naman uli.
Bukas na naman. Kaya tayo.
Makita naman tayo bukas dito sa pang-apat na araw na naman kami dito bukas. Hanggang dito lang tayo mga kapobre. Keep safe always and God bless you lahat mga kapobre. Hi!